Ganun sa mukha.
Ano bibili ba? Ano yan? Gago, magkano yan? Magkano ba yan?
May tumalsik ba?
Mahal. Wala ka naman ininom eh.
Ay, sorry, ang dami.
Ano ba sa'yo?
Iya.
Oy, oy! Tanda mo.
Nagdagdag na ako. 50.
Saan?
50 pa ba?
Oo.
May shift ka pa ta.
Doyo naman.
Para saan yan? Alak.
Oh, bus na oh!
Galit na naman sa akin yung tita ko.
Ayun ah.
Bus na! Tara na!
May dalawang inom.
Teka, teka, nag-bluetooth ako. Teka lang.
Hindi na ako inom ah.
I don't need money, I don't need
Ayaw na.
Teka lang.
cars.
Isa pa ba? Isa pa ba?
Ina mo, Jack Serna, feeling mo hindi ko alam.
<laughs>
Paparazzi yan eh, tangina. Mamaya, nasa Bluetooth na naman yan. Ay, nasa YouTube na naman yan.
Ano na? Nasaan ako?
Nasa office.
Nag-OT!
Hindi.
Iba nagtatanong.
Ay, pre.
Ay!
Ayop.
Ayun na yun. Taas mo konti, Jack.
Nasa office!
Yan!
Hindi na namin sabi.
Taas mo konti. Nasa office ako, sabihin mo.
Wala na, wala nang nagsasalita.
Nasa dito ako
Kaya na lang.
So kami na lang.
may mga boy. Hello, welcome to Chris and Pete Show.
Ayan, may nag-text. <laughs> Christian.
What? Bridget, sino ang tinetext mo?
Sino yan?
Sino yan? Starts with a letter. Bigyan mo.
<laughs> Walang clue, walang clue!
Ano ba yan? Picture naman!
<laughs> Picture lang daw, picture.
Walang clue yan, walang clue! Kami pag-aagaguhin mo pag pinag-post
Kaya.
Wala, wala.
yung pangkasiya namin.
Hindi naman ako yung nagsasayaw.
Kaya lang! Init ka eh. Hindi naman init. Hindi na kaya ko.
<laughs>
Nag-aaway na. Kami dito.
Nag-aaway po, nag-aaway.
Eh, Brad! Kaya lang, naging 20-20. Naging 20-20.
Ay, sagot ko na kayo.
Putang lay. Basta wala yung...
Videohan ng kinikilig! Jack, videohan ng kinikilig.
Ha?
Tol, ganda ng tsinelas mo ah. Kanino ba itong putang ina yan?
Oo nga eh. Ay, putang ina! Ay, putang ina!
Putang inang yan eh.
<laughs> Ang taas ng
Kanino ba yun?
Oo nga.
Wala.
Oo ah.
Ano na-react dyan?
<laughs> Ano ba yan?
Oo nga.
Ano ba yun, ha?
Hindi ko alam.
Ano ba yan? Mamaya.
Ano ba? Meron?
Parang pajamas lang eh.
Mahal ba yun?
Nasaan ka?
Parang pajamas lang eh.
Mahal yun?
Nasaan ka?
Pajamas.
Parang pajamas lang eh, no?
Pajamas. Ano ginagawa mo? Pajamas.
Manyaman.
Pajamas, Brad. Kita mo, oh.
Oy, ganito,
Boto ba yun?
Manyama?
Manyaman.
Gago! Ba't yung ginagawa si Leo pag niya bumili ng 7-Eleven?
Oo nga.
Ano binili niya?
Oo.
Uy, bigay 20, 20, 20, 20.
Binili niya?
Pagkatapos niya bumili ng 7.
Guys, 20.
<laughs>
Sai, 20.
Naka-record naman yun eh.
Sai!
Kuya Ed, wala na akong
Sai 20 oh.
Legit!
pamasahe.
20 lang!
Kuya Ed, wala na akong
Legit!
Sai 20, deal or no deal.
pamasahe.
Deal or no deal?
No deal.
Ano ba yan?
Wala na ba ito?
Wala na po akong pamasahe.
<laughs> Jit!
Hoy, ano ba yun? Ano ba yun? Akin na yung bag ko. Bag ko.
Yun lang inisagot ko eh.
Ayoko oh, 100 to. 20 lang hinihingi natin.
Tangina naman,
Ano ba pag mo rito?
Uy, ano ba yun? Fish?
kung ano na naman ginagawa mo.
Ayan o.
Hindi, Jet, ano lang yan eh.
Yan.
Amoy Gatorade yan.
Saan mo na naman yan
Yata, yan yata. Oh, yun nga, yun nga.
Jit ito, Jit?
i-upload?